Magandang gabi po sa inyo ng Miyerkules. Congrats sa Ginebra, nanalo. Alam niyo bang pag ito, nakakalibang din ito pag ikinalulungkot. Ito lang ginagawa ko pag ako'y walang trabaho, walang magawa, wala naman akong ibang gagawin, wala naman tayong perang pambili, kasi wala nga tayong trabaho. Kaya ito lang ang gagawin. Kaya sana'y mapanood lagi ninyo, panoorin ang aking kaunting laro. Wala eh, wala akong trabaho. Oh. Ito lang, gabi na oh. Kaya magandang gabi po sa inyong lahat. Ganito lang ako. Ito lang ang alam kong makakapagpasaya sa aking katandaan. Kahit ito'y larong pambata, dito ako nalilibang. Tama na lang ito sa akin. Ganito na lang ang lilibangin ko. Dito na ako maglilibang. Sa laro-larong ito, libang, dito na ako nalilibang sa ganito. Wala na akong libang iba. Ito lang talaga, pag walang trabaho, lilibang tayo. Huwag nating stressin ang ating sarili. Ito lang. Ito lang tayo. Pag maglilibang, yan lang. Yan o. Yan, ganyan-ganyan lang tayo. Yan, kung minsan hindi pa gumagalaw. Mauubusan naman tayo ng oras. Mauubusan naman tayo ng oras. Kaya ano lang, ganyan lang ang buhay. Libang-libang lang tayo. O kita mo, napasala pa. Ganun lang ang paglilibang. Ubos na sana oh. Ganyan lang ang paglilibang ko. Wala man tayong gagawin, hindi maglibang. Ayan oh. Taga saan kaya ito? Pakistani. Pakistani. Kalaban natin. Ganyan lang tayo maglibang. Libangin lang natin ang ating sarili.
Kalungkot din naman eh pag walang trabaho eh. Nakakalungkot din naman pag walang trabaho. Ay, nako. Ganito lang ang buhay. Pag ganito lang. Ating gagawin. Anong ating gagawin? Anong kailangan kong gawin upang manina na ang kabaliwan kong ito? Sumpa ko sa sarili. Butit ano, doon tayo. Siyempre, dadandanin din natin para ay na naman. Anong klaseng tira yun? Pakabulo ko naman doon sa labanang yun. Ipapanalo na eh. Natalo pa.
Pagkaka nga yung cellphone ko.
Wala. Pag may ano talaga, pangit ang iniisip. Pangit. Ang tumbok ngayon. Lamig ata kaya ano. Huh?
Ano ko, pre, dalian mo.
Buti hindi na shoot. Aray, layo. Pero kakayanin yan. Tanggaris yan. Kailangan kayanin. Yun. Oh, di ba? Panalo.
Red.
Ha? Ha? May free pa tayo. Iyayain pa natin. Ayaw na. Ayaw na niya.
Ulo ko eh. Nakawa yata na naman ako ng
Ano ba to? Tuloy tayo. Las Vegas. Baka tayo makakuha ng ano dito. Baka tayo makakuha dito na. Kukuha tayo dito ng singsing. Dito tayo masaganda. Dito lang tayo masaya. Maging masaya na lang tayo dito sa ating gagawin. Ah, scratch naman. Scratch pala yun. May pang piniktusan ko na lang. Tayo, ganito lang tayo ang buhay natin. Maging masaya na lang tayo sa ating ginagawa. Huwag tayo magpaka-stress. Taga saan kaya ito? Thailander? Taga Thailand? Ito lang ang buhay natin. Maglaro lang tayo na maglaro.
Hindi ang tali ko doon. Ano ba na? Kaya mamamaya. Klase nga, Fred. Yan.
Ito lang buhay. Ito lang tayo. Ito pinakang ating gagawin. Eh, pag nahulog dyan yung 8, sa gawa-gawa mong yan. Galit na galit, gusto manakit. <laughs> Sila masaya doon sa baba. Kasi sila kumakain. Masaya sila doon sa baba at sila kumakain. Ganun talaga ang buhay. Pido, pag walang pera. Pag wala kang pera, pasensya ka.
Tahimik. Siya ka lang nakaano ng ano, yung baon mo nga eh. Ubusin mo na yan, tinda dyan. Hindi na magtitinda. Mga asa na kayo, asa kayo. Hindi kayo mga ano. Hindi kumain. Itapon mo itong mga basura to.
Hindi ka na nagtanong, nagtanong, edi
Balikan mo yung mga damit mo dyan.
may trabaho sana ako.
Yung sinabi ko sa'yo, yung damit mo, ipunin mo. Intindi ka ba? Kakaintindi ka ba? Yun na lang ang may ambag ninyo. Ligpitin mo ito lamesa, Fred. Tulad sa akin, kain, hindi nilagay sa hugasan yung kinain. Ako na nga, eh. Ito, baso pa, oh. Kaya na mabasag yung baso eh. Kaya na mabasag ng isang baso eh. Ganon. Ang baso sa Oo. Labahan ko pa nung gabi. Ubus pa. Oo, yun talaga. Pag wala, tinda. Binago ko na lang talaga. Ulit.
Bahala kayo sa buhay ninyo. Isa pa. Ano, ayaw mo na? Ha? Sabi mo lang kung ayaw mo na. Two hits baga. Two hits sa Las Vegas. Ayaw mo na pala eh. Nangayaw.